Hindi lang sa Metro Manila isinagawa ang traslasyon ng Itim na Nazareno. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Claudette Loreto.
Pasado alas 3 pa lang na madaling araw kaninang umaga, dinagsa na ng mga deboto sa Christ the Eucharistic King Parish sa Tagum City, Davao del Norte, ang itim na Nazareno. Ilan sa mga deboto ay nagsuot ng kulay maroon na t-shirt. May mga naglagay din ng belo sa kanilang ulo. Sinimulan ang pista ng Poong Nazareno sa pamamagitan ng isang misa na agad sinundan ng traslasyon. Ang mga deboto mismo ang humawak at humila sa lubid ng karong sinakyan ng imahe ng itim na Nazareno. Isa sa mga lumahok sa traslasyon ng inang si Jackie Lou. Bitbit pa nito ang maliit na replika ng itim na Nazareno na nasa kanyang pangangalaga sa loob ng 7 taon. Anya, 13 taon na siyang deboto ng Poong Jesus Nazareno na nagbibigay proteksyon sa kanilang pamilya.
Tungod kay kang mahal na Nazareno, ana siya kanunay sa among kinabuhi ug sa amo ang balay. Nagaproteksyon siya sa tanan mga katalagman, mga sakit nga ano, muhikap lang mi sa iyaha. Makuan gyud, masulbad, mawala ang problema.
Ang debotong si Claudia, di rin ininda ang pagod dala ng mahabang lakaran. Hiling nito sa itim na Nazareno, pagalingin ang kanyang asawa na biktima ng isang aksidente.
Karon, ma'am?
Tungod balik ni siya. Mao ni akong gikuan nga balik ang pagbasan diri sa kuan PC. Mao ni akong pasalamatan pa kayo. Dako kay kong pasalamat na kaapil gyud ko kay kayuhan na gyud sa akong bana ka na disgrasya siya kagahapon bayang tuhod. Ngubag niya. Mao na akong pangayo nga maulian hikapon siya sa iyahang balatian.
Si Shirley, panatan niyang sumama sa traslasyon habang siya ay may lakas pa.
Undang na ning kagubot ug kanang peace bitaw sa matag pamilya. Tibuok kalibutan. Ang ko nato ni always pray the rosary. Idol nako si Jesus kay siya akong sandigan. Trust ko sa iya 100%. Ana lang gyud, pray lang.
Nakapaaring naglakad ang debotong si Bing. Anya, malaki ang naitulong ng Poong Nazareno sa kanyang pagbabago, lalo't naging masalimuot din ang kanyang buhay dahil sa bisyo.
Nagbugay-bugay ko sa una, sampit jud ko sa iya, ma'am. Mao nang nagbag-o pud ko. Mao na siya akong giduolan po, ma'am. Pasalamat po ko nga siya akong naduolan. Dili man, wala may perpektong tao, ma'am. Pero nakaluyan sa Ginoo. Pasalamat gani ko, ma'am, nga niabot siya diri.
Matapos ang mahigit 2 oras na lakaran, nakarating din ang imahe ng itim na Nazareno sa Sagrado Corazon de Jesus Nazareno Parish sa Apokon, Tagum City, kung saan sinalubong siya ng mas maraming deboto na may dalang mga panyo na kanilang ipinunas sa itim na Nazareno.
Dito sa Santo Niño Parish sa Mabini, Davao de Oro, mahaba rin ang pila sa mga deboto na nais makahawak at makahalik sa replika ng itim na Nazareno. Isang misa rin ang isinagawa matapos ang traslasyon. Claudette Loreto para sa Bayan.